The Malacañang po kahapon ay nasabi po nila ay for acceptance na raw po yung resignation ninyo sa Malacañang.
Well, nag-submit ako, siyempre antayin ko ang aksyon ng presidente. Alam mo, bilang respeto sa ating Pangulo, ay hindi ko naman iiwan ang NBI ng gumaganyan, no? Hangga't walang naa-appoint, ipagpapatuloy ko para smoothly magse-sail pa rin ang boat. Yun.
Ano po ba yung tipping point natin? Bakit tayo nag-lead sa decision na irrevocable resignation?
Yun nga, kasi nga sumisidhi ang mga paninira sa akin, may mga white paper na lumalabas, may mga cartoon character na lumalabas. Pag nalaman yun ng mga outsiders, mawawalan ng tiwala sa akin. Akala nila ay katotohanan yun. Sasagutin ko yan in due time, no?
How about dun sa animated video po?
Ayun. Boses ko yun eh. Ako talaga yun. So, makikita ng taong bayan na talagang nagagalit ako, hindi dahil sa nagagalit ako sa tao, kundi nagagalit ako doon sa mga pangyayari, mga palpak na operasyon.
Si SOJ, sabi po niya, ikinagulat po nila yung biglaang pag-resign po ninyo. May mensahe po ba kayo na napag-usapan niyo ni SOJ?
Na magkaibigan kami noon pa ni SOJ at yung mga ibinabato sa akin na katiwalian kuno ay alam lahat ni SOJ. Nag-uusap kami ni SOJ tungkol dyan. Kaya alam niya lahat na puro kasinungalingan yun.
Paano po yung operations natin habang naghihintay po ng kapalit po ninyo? Hindi naman po ito maapektuhan?
Ay hindi. Inaano ko nga, hinihikayat ko nga ang ating mga agent, let's move on, tuloy lang natin, huwag natin pabayaan na yung integrity, yung tiwala ng taong bayan sa NBI ay masira. Yun.
May mensahe po ba kayo doon sa mga detractors ninyo na nabanggit?
Yes, may karma. Babalik sa kanila yan. Babalik sa kanila.
And mensahe niyo naman po sa buong NBI as an institution and the agents.
Yes, it's high time. Panahon na ng pagbabago.